Hi guys! Welcome to my vlog. Mapagpala sa mapagpalang hapon, umaga, tanghali o gabi kung saan man kayo naroroon guys. Today guys ay mag ano ako guys, magsinigang ako ng baboy. Hanggat nandito pa tayo sa Saudi, kain muna tayo kahit every month one times lang. Kasi mahirap na. Ito yung aking mga sangkap guys. So, ayan guys, nagpakulo na ako yan ng tubig sa aking mga gulay. Ayan. Okay, kasi walang walang kangkong dito guys. Ito ito guys. Magsigang tayo. Ayan guys. Lagay na natin ang ating ayan. Malinis naman yung aking kamay guys. Ayan guys. Pakuluan muna natin yan guys. Ayan. Ayan, takpan muna natin yan guys. Ayan, kumukulo na siya. Pero matigas pa yan. Medyo matigas-tigas. Lagyan natin ng magic sarap. Timpla na natin guys. Medyo matigas pa. Tanda yata ito nga baboy. <laughs> Matagal malambot. Ayan na guys. Malambot naman siya guys. Okay na rin siya. Pangit naman yung malambot na malambot, di ba? Lagay na natin ang ating sitaw. Ang ating... Wala akong siling pangsigang. Tama na to, basta lang makain natin. Ayan. Lagay na natin lahat. Ayan.
Yan ang ating gulay. Walang kangkong dito guys eh. Pit, ano na lang. Ewan ko anong tawag dito. Di man to pitsay. Chinese pitsay yata. Yan guys. Takpan muna natin para lagyan natin dito ng sinigang gabi. Yan guys. Nangamoy na guys. Hanggang sa labas nangamoy yung amoy niya. Ilagay ko na tong dahon guys para ilagay ko na ang sinigang. Kasi ayaw ko naman din latang-lata ang, ang vegetable. Para i-off ko na to. Tikman na natin to guys. Kasi para i-off natin guys. Kasi mapangit din yung latang-lata yung gulay. Maganda yung hindi masyado. Dur, uh, hindi ha, gusto ko yung half cook lang siya. Pero minsan kasi nasobraan sa ano ba. Basta kahit ano lang ilagay natin guys ah. Kasi di man to katulad dito sa Philippines. Eh, tsaka ang layo ng mga ano tindahan dito sa Dubai. Tsaka nag, sa, sa, mayroon dito malapit mall kaso lang wala naman ang ano dito vegetable pang Pilipino. Mm. Ang sarap ng asim. Ayan guys, luto na yung ating sinigang baboy. Ayan, luto na guys ang ating sinigang baboy guys. Pwede na tayong kumain. Thank you for watching. See you the other video. Bye. God bless you all. Love, love lang tayo guys. Bye. See you the other vlog. Bye.